So yan po ay option lang naman natin binibigay kung gugustuhin na nakatatanda at may kapansanan o nagdadalang tao na makaboto separate at hindi nahahalo sa karamihan. Meron po tayong uh, priority polling place sa lahat ng ground floor ng paaralan na yan na may second floor, third floor. Pwede pong doon sila bumoto. Anybody can roam around. Okay lang na umikot. Pero pagdating sa presinto, very specific, very clear ang batas sa kung sino lang ang pwedeng pumasok sa loob ng presinto. And again, pwede naman pong mag-watcher, pwede naman pong maging observer sa labas ng presinto. Kasi nakikita rin naman kahit ng media ang nangyayari sa loob ng presinto.
Bukas ang huling araw ng campaign period sa mga kandidatong tumatakbo para sa eleksyon sa Lunes. Mula sa Davao City, makibalita tayo kay Marisol Montaño live. Marisol, gaano ba kalawak yung uh, isinasagawang uh, road closure dyan sa Davao?
Yes, Aga, apat na puntong kalsada dito sa Davao, partikular na ang Recto Avenue hanggang Campo Street ang isinara ngayong araw para sa gaganaping uh, meeting de avance mamayang hapon.
Provincial Office dyan sa nangyaring insidente.
Yes, Ella, nagpadala na nga ng investigation team ang pamunuan ng uh, Masbate Police Provincial Office doon sa San Pascual, uh, Isla ng Burias, para nga imbestigahan ang naturang sumbong na may mga armadong grupo na bago nga itong national at local elections. Nakarating na sa opisina ni Masbate Police Provincial Office Provincial Director Police Colonel Jefferson Araujo ang ulat mula sa ilang barangay officials ng Barangay Mapanique, San Pascual, Masbate na sakop ng Burias Island. Hinggil umano sa presensya ng armed group na umaaligid sa kanilang lugar. Nauna nang nakatanggap ng written report ang Commission on Election Masbate ukol dito.
Ella, imbis na nakaharap ang mga sasakyan sa gusali ng Ninoy Aquino International Airport Terminal one kapag magbababa ng mga pasahero sa departure area, parallel o nakahanay na lang ito sa drop-off slots na itinalaga sa lugar. Inihayag ito ni Transportation Secretary Vince Dizon ang, ang bagong uh, traffic flow na ipinatutupad niya sa N A I A Terminal one kasabay ng isinasagawang inspeksyon nito sa paliparan. Bunsod ito ng insidente noong weekend kung saan sumagasa ang isang sasakyan sa ilang pedestrian.
Tiniyak ng Commission on Elections Negros Island na makakaboto pa rin ang mahigit isandaang libo mga registered voters sa isla ng Negros sakaling pumutok ang Bulkang Kanlaon. Ayon kay COMELEC N I R Regional Election Director Attorney Lionel Marco Castellano, isang Memorandum of Agreement na ang pinirmahan ng COMELEC at Office of the Civil Defense para sa contingency plan sakaling sumabog ang bulkan sa araw ng halalan sa Lunes. Pero dapat mauna muna ang kaligtasan ng mga residente kasunod ng kanilang pagboto dahil maaari naman itong mapostpone pa sa loob ng tatlumpung araw kung kinakailangan. Ayon naman sa Office of the Civil Defense, may mga nakahanda na mga sasakyan ng mga L G U para ilikas sa mga residente.
Walang tumanggap sa impeachment complaint na iniendorso ng Duterte Youth Party List laban kay President Ferdinand Marcos Junior Bunsod ang impeachment complaint ng pagpayag umano ni P B B M na mailipat ang isang Filipino citizen, partikular na si dating Pangulong Rodrigo Duterte sa kamay ng mga banyaga.
Napakaraming Pilipino ang naghahanap ng kasagutan kung bakit isang Pilipino ay sinurrender sa mga dayuhan. Ang fina-file natin ditong articles of impeachment is a uh, culpable violation of the Constitution.
Dinala ang reklamo sa tanggapan ni House Secretary General Reginald Velasco araw ng Huwebes, May eight, twenty twenty-five. Pero wala sa kanyang opisina si House Secretary General Velasco dahilan para hindi tanggapin ang impeachment complaint.
Hindi ako mapapagod na sabihin ito. We Filipinos deserve better. We must return to long-term, concrete programs, not short-term dole-outs that are being abused by those in power.
Dahil dito, binigyang diin ng pangalawang Pangulo ang kahalagahan ng tamang pamumuno. Sa kanyang mga pahayag kagabi, matapang niyang tinuligsa ang kasalukuyang liderato na ayon sa kanya ay hindi kayang unawain ang tunay na kalagayan ng mga Pilipino.
Makikipagpulong si Justice Secretary Jesus Crispin Remulla sa iba pang respondents sa kasong isinampa sa Office of the Ombudsman kaugnay ng pag-aresto kay dating Pangulong Rodrigo Duterte. Ayon sa kalihim, ipinatawag niya ang mga ito upang makapag-usap patungkol sa legalidad ng kaso at kung paano nila ipagtatanggol ang kanilang sarili. Nitong Martes, inatasan ng Ombudsman si Remulla at ang iba pang opisyal ng pamahalaan na sagutin ang report na isinumite ni Senator Imee Marcos mula sa pagdinig ng senador. Sa report, sinabi nitong posibleng masampahan ng kasong kriminal at administratibo sina Remulla dahil sa nangyari sa dating Pangulo.
Magandang tanghali, Ella. Inaasahan nating pupunta si Vice President Sara Duterte sa pagdinig batay sa kanyang naunang pahayag. Alamin natin mamaya, Ella, kung makakarating nga ito dahil may schedule din siya diyan sa Batangas mamayang hapon. Nakatakda ngayong araw ang preliminary investigation o pagdinig sa Department of Justice o D O J sa reklamong inciting to sedition at grave threats na isinampa ng National Bureau of Investigation o N B I laban sa pangalawang Pangulo. Kaugnay ito ng naging banta ni V P Duterte laban kina Pangulong Ferdinand Marcos Junior, First Lady Liza Araneta Marcos at House Speaker Martin Romualdez. Sa pagdinig, inaasahan na formal na ipapaalam sa V P ang, kanya, ang reklamo laban sa kanya. Umaasa si D O J Secretary Crispin Remulla na dadalo ang Vice Presidente at gagawaran naman anya ito ng karampatang paggalang.
Magandang tanghali, Aga. Itinuturing nga ng Armed Forces of the Philippines na naging matagumpay itong uh, isinagawang balikatan exercise nitong nagdaang uh, tatlong linggo. Sa closing ceremony na isinagawa sa Camp General Emilio Aguinaldo, dinaluhan ito ni na U S Ambassador to the Philippines Mary Kay Carlson, Secretary of National Defense Gilberto Teodoro, A F P Chief of Staff Romeo Brawner Junior at U S Marines Lieutenant General Michael Cederholm. Base sa programa nitong Balikatan exercise ay may limang magkakaibang military drill na isinagawa ang mga sundalo ng Pilipinas at Amerika. Kabilang na dito ang multilateral maritime exercise sa Subic, Maritime Catering Security Operation sa Batanes at Palawan, kung saan magkatuwang na nagsagawa ng Sea Patrol ang magkaalyadong bansa.
Isinurrender na ng uh, motovlogger na si Yanna ang kanyang driver's license sa Intelligence and Investigation Division ng Land Transportation Office kahapon. Nauna nang pinatawan ng ninety-day preventive suspension ng L T O ang uh, driver's license ni Yanna kasunod ng viral na insidente ng road rage sa Zambales. Ayon sa L T O, bagamat na isumite ni Yanna ang hinihinging driver's license, hindi naman ito nakakomply sa utos ng L T O na dalhin sa pagdinig sa kaso ang motorsiklo na kanyang sinasakyan sa road rage. Natukoy ng L T O na hindi pala nakapangalan kay Yanna ang motorsiklo at inamin din ng kanyang legal counsel na pagmamayari ito ng isang kaibigan. Kapag natapos ng L T O ang investigasyon, dedesisyonan ng ahensya kung tuluyang marerevoke ang driver's license ni Yanna.
Si Prevost ang ika-dalawandaan animnapu't pito na leader ng Roman Catholic at ang kauna-unahan na mula sa Estados Unidos. Nagpaabot naman ng pagbati kay Prevost si U S President Donald Trump at sinabing isang karangalan para sa Amerika ang pagkakahirang dito.
Makikipagtulungan ang China sa Russia upang gampanan ang kanilang special responsibilities bilang mga pangunahing bansa at permanenteng miyembro ng U N Security Council. Nangakong maninindigan ang Chinese President sa tabi ng kanyang uh, kaalyado laban sa power politics at umano'y uh, bullying sa international stage. Noong Huwebes, ang unang beses na nagpulong ang China at Russia mula nang paigtingin pa ni U S President Donald Trump ang U S-China trade war noong nakaraang buwan. Bagaman tila nagpasaring si Chinese President Xi kaugnay ng mataas na taripa ng Estados Unidos, iginiit naman ni Russian President Putin na ang ugnayan ng Russia at China ay may layon lamang na palaguin ang dalawang bansa at hindi ito nakatuon laban sa kanino man.